Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Nun, uh, Noni Nosmi zero eight four. Sabi niya, Ustaz, shirk po ba ang pagsabi ng tabi-tabi po? Dito sa amin lagi po may nagsasabi ng tabi-tabi po. Okay. Actually, ang gawain na to, subhanallah, naalala ko nung kabataan. Ito po yung parang nakasanayan po sa mga lugar na mga hindi Muslim at subhanallah, at ilan sa mga kapatiran natin na nagpapakupkop sila sa mga jin, sa mga hindi nakikita. So parang para dahil sa takot nila na baka may masamang mangyari sa kanila, so nagsasabi sila ng tabi-tabi po. Ano pang hatol nito? O anumang mga salita, minsan yung iba nag-aalay pa para lang hindi masaktan o ma, ma, magimbala o madisturbo ang mga jin o anumang mga ritual na ginagawa. Ito po ay shirkun akbar. Actually, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa annahu kana rijalun minal insi ya'uduna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. So, ang um, mayroon sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala na mga kalalakihan mula sa mga tao na nagpapakupkop sila sa pamagitan ng kalalakihan mula sa mga jin at walang naidaragdag sa mga tao na ito kundi ang takot sa kanila. So ito ay uh, nagpapakupkop yung mga kalalakihan sa jin. Yung mga kalalakihan, halimbawa yung mga tao, yung mga tao, mga kalalakihan sa atin ay nagpapakupkop sa mga jin na o tabi-tabi po, ilayo niyo po kami sa mga kapahamakan. So shirkun akbar po yan, mapapalabas po kayo sa Islam. So magdua po tayo. Marami pong dua katulad ng uh, A'udhu bikalimatillahi tammat min syarri ma khalaq. A'udhu bikalimatillahi tammat min syarri ma khalaq. Una. Pangalawa, Bismillahilladhi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa sami'ul alim. So kabilang ito sa mga dua na pwede nating idua pag tayo po ay nasa mga kagubatan, sa kakahuyan, sa lugar na hindi uh, hindi na, hindi tayo kilala. So pwede tayong magpakupkop sa Allah subhanahu wa ta'ala, basahin ang mga dua na to. Hindi po pwedeng magsabi ka ng tabi-tabi po o kaya mag-aalay ka para sa mga jin, para hindi ka nila masaktan, hindi ka nila mapinsala. So mapapalabas po sa Islam ang sino mang gagawa niyan. So ang sino mang gumagawa nito, yung pagsabi po ng tabi-tabi po o nagpapakupkop sa mga jin, uh, ano bang tawag dyan? Nag-aalay bilang takot sa kanila, so mapapalabas ka po sa Islam.
So, huwag tayong matakot sa kanila. Magpakupkop tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala at doon tayo matakot sa Allah subhanahu wa ta'ala. At magkupkop, magpakupkop tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala na ilayo tayo sa mga mga nilikha na ito na hindi natin nakikita, katulad ng mga jin, at hindi po natin kailangan sabihin na tabi-tabi po. Kasi hindi naman po talaga tatabihan. Ang kailangan lang natin para mapatabi sila ay magdua at manalangin at magpakupkop sa Allah subhanahu wa ta'ala. So iwasan natin makagawa ng shirk kasi delikado po na mapalabas ng tao sa sa Islam. Waliyadu billah. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.